Dalawang dayuhan na kapwa high-value individuals kalaboso sa anti-illegal drug operation sa Pasay City. Transaksyon ginagawa umano sa pamamagitan ng pagpapalitan ng text messages. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang dalawang foreign nationals sa ikinasang buy-bust operation ng mga pulis sa isang parking lot sa Pasay City bandang alas 4:30 ng umaga kahapon. Nasamsam sa mga nahuling high-value individual ang 100 gramo ng hinihinalang shabu na may katumbas na halagang 680,000 pesos. Ayon sa pulis, target ang operasyon ng Southern Police District Drug Enforcement Group at iba pang mga units ang Malaysian national na si alias Singh, pero nahuli rin sa bentahan ng iligal na droga ang kasabwat niyang Chinese na si alias Cheng.
Subject natin dito is yung Malaysian na di umano ay nagbebenta sa mga foreign nationals din ng shabu. Dati siyang POGO worker at ayon sa kanya, dahil nawala na siya ng trabaho matapos ideklara ang pagban sa mga POGO dito sa Pilipinas is nawalan siya ng trabaho. So parang ito yung nakita niya na way para kumita siya ng pera.
Umamin ng suspect sa mga otoridad na sa Pasay lang din nila kinukuha ang mga kontrabando na mula sa isang Chinese na kakilala din ni alias Chen. Karamihan umano na parokyano ng mga suspect ay mga Nigerian at Chinese na dati ring nagtatrabaho sa POGO, base sa otoridad.
Malaki yung ibinabagsak nitong ating subject, itong Malaysian. So minimum niya kasi is 50 grams ang binabagsak niya. So kung halimbawang kukuhanin niyo nitong mga parokyano niya, malamang tinitingi-tingi nila yun tapos idinidistribute din nila para kumita din sila.
Via text messaging ang transaksyon na kapag na-deal na, tsaka ang meet-up sa nasabing parking lot para sa abutan ng iligal na droga. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad kung direkta bang inaangkat ng nahuling foreign nationals ang mga kontrabando sa bodega ng iligal na droga o kung ipinapasok ang mga kontrabando sa bansa. Bukod sa hinihinalang shabu, nakumpiska rin sa kanila ang 50,000 pisong buy-bust money at cellphone. Pero walang nakuhang ID, pasaporte o anumang dokumento na magpapatunay na legal ang pamamalagi ng dalawang foreign national sa Pilipinas.
Makipag-coordinate sa Bureau of Immigration kung itong mga foreign nationals na ito ay nag-stay dito sa ating bansa ng legal or ano na sila, mga pwede na nating i-consider na undesirable aliens kasi nga ito na yung ginagawa nilang mga illegal na gawain dito sa ating bansa.
Ayon sa pulis, umamin sa kanila si alias Singh na dati na rin siyang naaresto dahil sa posesyon ng iligal na droga. Sinubukan naming kunan ng panig ang mga suspect, pero tanging ang Malaysian national lang ang nakakapagsalita ng Ingles.
I work Pogo until last week.
Pero ayon sa kanya, ipinadala lang sa kanya ng kanyang kaibigan ang kontrabando para sa transaksyon.
Not selling drug lah. My friend selling. I will hire a lawyer. I want to go home faster. I want to go back Malaysia.
Haharapin ng dalawa ang reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, arestado naman ang isang lalaki sa ikinasang buy-bust operation sa Quezon City. Aabot sa may higit ₱100,000 ang halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska sa suspect.
Base sa confidential informant natin, ito'y lantaran nagbebenta ng pinagbabawal na gamot o shabu.
Ayon sa suspect, kahirapan ang dahilan kaya niya nagawa ang krimen. Mahaharap ang lalaki sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.